Ma'am, anong video po yun, ma'am?
Ay, pag sinabi ko yung gender, alam niyo na kagad kung sino eh. <laughs>
Anong video, ma'am?
Alam niyo naman, di ba? Gusto niyo lang talaga manggaling sa akin.
Ma'am, no, hindi po.
JC, alam mo. Oh. Oh.
No, we don't know po.
Oh, antayin natin. Mahaba kasi yung kwento sa kanya. Tapos, pag kinwento ko yung parte lang ng question na yan, sayang naman yung ibang chismis. Hindi chismis yun kasi ako yung ano eh. Ako yung may alam. Ah, hindi. Iba pa. Ah, iba pa. Yeah. Hindi ito yung pulveron. Hindi din. Hindi din.
Ah, hindi rin.
Oo. Wala na bang question? Ano na ito?
Next question.
Fishing na ito.
Ma'am, so,
Next question.
Fishing. Ah.
Next.